Ito ang C R. May tao yata. Tao po. <laughs> Wow. Oh. Talaga. May C R dito. Dapat may shower. <laughs> Ang galing oh. Fiber pa. Parang malawak pa ito sa ano, sa I R S G. Yung kamarote nito. Oh. Uh. Ah, dulas. Good morning mga ka-vloggers. Welcome sa ating panibagong video. Nandito tayo ngayon sa Dambuhalang Bangkang Fiber ni Busing Alan. Kasama pala natin si Paring Don, Don T V Katropa. Dinaanan niya ako sa bahay. At i-ano na daw dito yung ano ngayon, yung paralis. Isasakay na dito sa kasko. Malapit na ito ilusong. Wala pa si Busing yata dito. Dito na ang mga tao na mag ano ng paralis sa loob. Tapos na ito siya ma lagyan ng mga design, no? May angkla. Andito si Paring Don T V Katropa.
Shoutout mga ka-vlogger.
Yan. Pa-suporta naman ng ano, channel niya, Don T V Katropa. Sa mga viewers natin na hindi pa naka-subscribe sa atin, kumpare na guwapo, pugi.
Thank you, thank you. <laughs> Sana all.
Yan.
Thank you po, thank you.
Kaya pala siya matagal malubat at na namamatay ang ano niya, screen.
Oh. Ah, naka-automatic na close yung ano niya.
Oo, namamatay. Akyat tayo, pare idol.
Kaya lang naman,
Wala pa man mga ka-vloggers ma ano, hindi pa man sinisimulan yung ano pag salang ng paralis. Ito may inano silang jack.
Nasa pa kaya loob pare?
Ha?
Nasa pa loob?
Hindi pa.
Ganda.
Oo.
No, mahiya pa.
C R nga daw yan eh. Ay bago tayo akyat, iikot muna tayo dito sa ano, buong katawan ng bangka. Bago tayo akyat.
Linis ng loob.
Andito sila ano, parang jeep. Mga, mga tropa sa I R S G. At tinawagan niya ni Busing Alan. Grabe ang kinis oh. Hindi na siya malata na ano, fiber. Talagang pinakinis no. Andito natin subscriber oh, si Kuya Din, Din Mahinay.
Nandito siya sa bangka ni Bossing Alan.
Bawasan niya. Para makalaot na.
Oo. Sobrang kinis oh. Madulas. Hindi na siya mahalata tuloy na fiber. May lettering na rin siya na pangalan oh. John Paul. Pangalan ng anak ni Bossing na lalaki. Ayun ang ano, yung bultuhan. Yan. Mga ano siguro yan, two hundred ang laki. Hirap siguro mag ano niyan. Diyan, napakataas. Si Kuya Nestor ang nag ano nito. Malapit na talaga ito. Malapit na siya i baba. Yun. Hindi na tayo doon iikot sa hulihan at doon na tayo galing. Balik tayo dito sa ano, daanan sa may hagdan. Silipin natin yung ibabaw. Matagal na tayo hindi nakapag-vlog dito mga ka-vloggers at panay laot lang tayo sa ano, Iris. Pati ang palatik nito binalot ng ano, fiber. Ah, bago tayo dyan sa loob, dito muna tayo sa unahan. Itutur ko kayo dito mga ka-vlogger sa bangka na to. Sa mga viewers natin na nag-aabang pala nito. Nag-aabang dito sa video na ito. Mga nagtatanong kung ano na ang update dito sa Dambuhalang bangka na fiber. Ito malapit na ito ilusong. Ayan. Mahinay twenty twenty-five Suliano. Yan po yung Mahinay. Apelyido yan ay Bossing Alan. Tapos yung Suliano, apelyido naman yan ng asawa niya, si Ate Paris. Shout out sa mga kamag-anak, mga family Mahinay at family Suliano.
Hindi pala madulas ito at may ano siya, may spike. Ang galing ang paka ano nito. Yung paka plano. Para hindi madulas magpunta dito sa unahan, nilagyan ng spike. Oh, dati nung wala pa yan, nagpunta ko dito, natakot ako mag ano, mag-akyat. Mangilo. Mahalawhaw, oh, malawhaw. Taas. Hi, taas. Ito ang ano, kabuuhan. Grabe, ang haba ng unahan. Ang haba siguro nitong unahan. Kasing haba ng galing dyan sa palo papunta doon sa may ano, sa may tapat ng kamarote. No, haba oh. Mula dito punta doon oh. Kasing haba ng kasko na ito. Hindi umakyat si paring doon. Naroon lang sa baba oh. Yun. Punta na tayo doon sa loob. Tapos sa hulihan. Habang wala pa yung magkakabit ng ano, wala pa yung paralis at ikakabit yun ngayon. Ikot muna tayo dito sa bangka. Ayun oh, nagpapala na sila doon. Ano kaya yung gagawin nila doon? Ayun na rin si Kasuyo. Nagsunod na sa amin ni ano, parin doon. Ang gagawin pa lang ano dito, banog-banog. Ito. Isang ano, bugway, isang haba na tablon. Pangit kasi yung kagaya doon sa amin na babaklas pag maalon. Nagkakaralangkat. Dito tayo daan. Yeah. Oh, ha. Aba. Nagla-live yata dito si ano, si Kabangka. Ito ang C R. May tao yata. Opo. <laughs> Wow. Oh.
Talaga. May C R dito. Dapat may shower. <laughs> Ang galing oh. Fiber pa. Ano kaya yung bowl? Pau di, pa, fiber din? <laughs> Ayos oh. At mag C R. Ay, mamaya na tayo sa taas. Ito rin mga cabin nito. Mga lagayan ng mga gamit. Yan oh. Siyempre hindi pa tapos yan. Lalagyan pa ng ano yan. Door lock. Yan oh. Tapos ayan oh sa gitna. Mayroon din dito. Talaga nakaplano ang ito yung sa ano, Munibila. Kadina yung ginamit. Mamaya tayo sa taas. Dito muna tayo sa huli. Ito. Ano kaya ito? Budiga siguro ng ano ito. Bigasan. <laughs> Bigasan. O tubigan. Wala kasi bumaba si ano, si Kabangka. Mamaya pag akyat na yung tanongin natin. Wow, itong ano, kusina, tiles. Oh, naka-tiles. Malupit. Mga malupit talaga itong mga gumagawa dito. Ito lagayan ng mga ano ah, plato. Basa-basa pa eh, basa-basahin pa. Kinis ng bangka nito. Talagang pinapaki-, pinapakinis talaga ng gusto. Tapos ito naman yung timon. Dito ipapadaan ang ano, kadina sa ano, labas. Hindi kasi yung pinasok sa loob, gawa na may budiga yan dyan. Budiga yan sa loob. Budiga ng krudo. Kaya nandito yan siya sa labas. Dito idadaan yung kadina. Tapos lalagyan, lalagyan daw, sabi ni Busing, lalagyan daw ng P V C. Ipapasok sa uh, P V C yung kadina papunta dito. Para hindi siya maapak-apakan. Hindi siya makaabala. Tapos ipipix dyan. Papunta doon sa may ano, Munibila. Tapos yung ano niya oh. Kisame. Parang bahay. Napakahayahay mga ano dito, pisto. Walang init. Sagad ang ano dito, bubong. Ang daanan pala nito, ayun, tagiliran. Kagaya din sa Iris G, may ganyan din na hagdan, tagiliran. Magkabilaan niya, no.
Kabilang gilid. Ayan, daanan papuntang taas. Mamaya akyat tayo doon. Dito muna tayo. Sobrang taas dito. Pag magbibira ng angkla eh. Oh, hanggang dibdib ko. Ayan, hanggang dibdib ko. Taas siya. Yeah, naka-chinilas pa ako. Taas. Oh, tanaw dito yung mga bangka oh. Yun. Okay. Naikot na natin dito sa hulihan. Napakita ko na sa inyo din sa baba. Ah, doon na tayo sa taas. Sa taas na tayo. Ay, ano nga ito siya? May paawasan, no? Budiga. Budiga. May mga paawasan siya. Budiga na maliit. Tapos ito, budiga daw ito ng krudo. Tubig. Ay, dalawa yata ang budiga ng krudo. Tingnan natin dito sa taas. Ah. Hindi pa pala kinabit yung ano, manibila. Ayan. Dami din mga Durabox. Ah, Durabox. Cabinet dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ito yung susian ng ano, starter. Medyo malabo lang ang mga salamin mga ka-vlogger sa malikabok sa pagsasander nila sa ano, pagpapakinis. Kaya malabo ang salamin. No? Pero pag tapos ang trabaho dito lahat, sasabunin yan, makinis na yan. Ay, makinis, malinaw na yan. Yun. At ito naman yung ano, tagiliran, siding ng ano, kamarote. Yan o. Unahan. Ibabaw. Ito yung pinakataas. Masilaw. Saan tayo dadaan? Yun.
Parang malawak pa ito sa ano, sa Iris G, yung kamarote nito. Oh. Uh. Ah, dulas. Dulas. Walang ano yan dyan sa uli, lalagyan pa siguro yan ng brandilya. Delikado yan dyan pag walang brandilya. Hindi na tayo tutuloy doon, madulas. Yan oh. Ganda. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina daanan. Ayan oh. Yan yung daanan. Dito wala siyang daanan. Punta sa taas. Ay, nandito si Paring Don.
Dito sa taas ay.
Shout out Paring Don.
Uy! Nandito pala si Romel T V kavloger.
<laughs>
Ayan, inaakit niya yung ibabaw.
Kiyatin natin itong ibabaw. Sobrang dulas.
Baka madulas ka naman dyan.
Dulas. Woo! Yon, nandito na tayo sa pinaka itaas. Kitang-kita dito nga bangka ho. Sa Dinahican. Pati Real, Real Quezon kita. Wow. At may mga solar na rin siya. Ito lagayan ito siya ng ano, mga ilaw, yan o. Yan ikakabit yung mga ilaw na pang generator. Ano? Manipis lang siya mga ka-vloggers pagdating di ano. Nagliit ang buka niya. Papunta sa unaan. Mas malaki ang buka ng Iris pagdating sa gitna. Yan o. Umpisa dito sa ano, may tapat ng engine room. Nagnipis na siya papuntang unahan. Yung Iris mabuka yun. Dito naman siya bumuka sa hulihan. Ayan o, sobrang buka dito sa hulihan. Mas mabuka ito sa Iris, yung hulihan niya. Nakita nyo naman kanina sa una natin video, napakalawak ng hulihan. So yun, bababa na tayo mga ka-vloggers. At sobrang init dito.
Nag-reflex yung ano, init dito sa fiber. Malanit na. Makati pati ito dito pag hindi ka sanay mag ano dito sa fiber. May ang mga trabador dito at mga sanay. Huh, init.
Ay, magpapagawa pala ako kuya ng fiber.
May tao na dito, may tao na.
Sana yung palangoy ba ng ano?
Sa isang
Hindi, palangoy ng Pangulong.
Ayan, kabangka.
Ah, walang problema.
Pinakakambas ng mga maestro.
Baka gusto mo, gusto mo C R.
Ah, ano ngayon? Sa Pangulong?
Uy!
Ha?
Pangulong?
Ay!
Andito pala si Idol!
Anong, anong Pangulong?
Hala!
<laughs> Si Kasuyo, idol.
Dito pala.
Nagkatrabaho ko dito.
Yung ano, yung ano tawag dito, lagay sa.
Oh,
Trabaho ka?
Oh, pinapakinis ko yung higaan.
storage na maliit. Oh.
Bah, ayos ah.
Ay, nandito
<laughs>
Kina, kinukontrata mo na yung higaan mo dyan ah.
pala si ating ating idol, si Romel kavloger. Ayan.
Uh, shout out mga kabangka.
Ah, hindi ko alam, nag-ikot na pala sa taas ito.
Mm.
Intor ko
<laughs> Ayan,
Ako pala sa
yung
oo.
taas.
intor ko yung mga viewers natin, mga kabangka.
Mm.
Pinakita ko yung mga gawa nyo dito na talagang malupitan.
Sama-sama kami dito. Bali
Nili
May C R.
ngayon lang nagka collab dito ni Kuya.
Oh. Nilinisan mo na yung higa mo doon?
Hmm, linisan ko na.
Ah, ayan.
Baka ayos ah.
Bangka.
Nilagyan mo ng palatandaan ah.
Ito,
<laughs> May
Akin to ah.
ah, ngayon ko lang din na kuha, nalaman, vlogger pala ang ating kasama.
pangalan na. <laughs>
Pero dati, nakakarating nito kasama ni Romel.
Tingnan natin.
Oo.
Hindi ko alam na may vlog pala ito.
<laughs>
<laughs> Ano nga pala yung ating kuhan?
Ah.
Ang ating uh, pangalan?
Pangalan, Don T V Vlogs. O ka Katropa.
Yun, Don T V Vlog. Oo, katropa, yun pala. Kaya ngayon, masusubscribe ko ito.
Ayun.
Ngayon ko lang nalaman eh. <laughs> Ah, ito talaga, idol namin. Yan, mga talagang madalas dito dati.
Ano to, Idol?
Yan naman, exhaust. Okay dito, idol. Nakakuha na yan.
Okay, dito mga katropa.
Pwede naman buksan, idol. Ito.
Bali pa
Ito, ito.
Yung sukatan na nila ng ano, nylon. No? Coin check. Diyan ka lang. Huwag ka alis ha.
Ayan mga katropa, bali sinusukatan nila.
<laughs>
Ito yung gagawin nilang release.
Para sa ano yan Kuya Boboy? Ba't sukatan mo?
Para tuwid ang release.
Ah, tuwid. Release. Ganun din sa kabila. Mm. Yan ang ano dito mga ka-vloggers. Purman sa paggawa ng bangka na to. Ito rin naman ang
Release ano kuya? Ang lasa yung release.
Alalay.
kapitan. Kapitan yan.
Para maganda yung pagbababa.
<laughs> May boot captain yan. <laughs>
Dapat pala sa sunod paggagawa ng bangka, nakakarga na sa bagon.
Eh, eh.
Yung ano ba, yung jet fighter dyan ho.
Oo.
Hila-hila ba ganyan sa playa?
Oh, magaan man yun. Hindi pa yung makakalahati dito.
<laughs>
Wala mas thirty percent bigat noon.
Maliit pati yun.
Manipis. Manipis ang fiber, manipis ang bakal.
Oo.
Nagagawa siya mga ka-vloggers ng ano, fiber, tinataka niya sa P V C. Pang ano. Saan niya gagamitin tubo na yan?
Sa sagap.
Ah, sa pasagap. Ayan yung ka, kabaak na oh. Pag natapos niya yung kabaak, pagtagpi niya yan dyan, buo na yan. Tapang na amoy. Lalagay na sila ng ano, lastay sa release. Atin abangan yung paglagay nila na release. At sa lahat na binaba dito sa Dinahican na bangka na ganito malalaking bangka, ito lang ang gagamitan ng ano, ganyan. Wala pa tayong napapanood dito na nagbaba ng malaking bangka na release lang ang ginamit. Karamihan dito ay ano,
Bulldozer.
bulldozer, loader, hilain ng bangka.
Hila ng, hila ng bangka. Nakargado.
Oh, ito ay ibang diskarte ito ni Bossing. Sarili niyang ano yang gawa, yung mga ginawa niyang ano.
Sarili niyang pag-iisip.
Sarili niyang diskarte.
O, diskarte.
Yung ginawa niyang ano, paralis dito.
Yan, shoutout nga po pala kay Boss Alan. Yan.
Yan.
Shoutout po. Napakabait na tao po niyan.